At sa ating mga balitang pangkalakalan po naman, umaari na rin po ang maliliit na negosyante sa epekto nga po ng matinding init sa kanilang kita. Dahil nga po sa sunod-sunod na suspensyon ng klase, lumiit na raw ho ang kita ngayon ng ilang mga negosyo na nakapwesto malapit sa mga paaralan. Kasama na riyan ang mga tindahan po na nagbebenta ng school supplies at nag-aalok ng printing services. Wala na rin daw hong halos kinikita ang mga tindero ng pagkain na madalas nga po yung mga estudyante ang suki. Sa ngayon po wala raw hong magawa ang mga tindero kundi maghintay na bumalik sa normal ang pasok ng mga estudyante at bahagyang bumaba ang temperatura.
Samantala, dumami na ang palay na nabili ng National Food Authority o NFA mula sa mga magsasaka ngayong Marso. Sa datos ng NFA, lumalabas na higit 2,000 tonelada ng palay ang nabili ng ahensya. Triple ito ng nasa 600 tonelada lamang na palay noong Pebrero. Pero ang nabiling palay nitong Marso, nasa 6% lang na target ng 33,000 tonelada. Ngayong Marso kasi dapat nasa 40,000 tonelada ng inventaryo ng milled rice ng NFA. Ang problema, hindi pa rin natatapatan ng NFA ang presyohan ng traders kahit tinaasan na nito ang kanilang buying price.
Nagbabadya po naman daw magkaroon ng rollback sa halaga ng produktong petrolyo ngayong linggo. Sa pagtansya ng ilang oil companies, nasa 70 hanggang 90 sentimos per liter ang posibleng ibawas sa diesel. Ikmat tayo dito ha. Nasa 50 ho naman hanggang 70 sentimos per liter ang posibleng ibabawas sa gasolina. So kwentahin nyo yan ha. Nung last week at saka ngayon, opo. Paliwanag po ng DOE, ito'y dahil daw sa potensyal pa lang ha, na tigil putukan sa Gaza. Nakatulong din daw ang hindi paggalaw ng US Federal Reserve sa interest rates nito, pati ang paglaki ng inventaryo sa Amerika. Tingnan niyo ho ninyo ha. O kapag yan, o 1.40 yan, pagbuelta nito, 3 pisong aumento nito.
Ay naku, wag naman sana. Samantala mga kapatid, inatasan na ng Energy Department at Energy Regulatory Commission o ERC ang mga power distributors na mag-avail ng anti-bill shock loan para raw maiwasan ang biglang sipa sa singil ng kuryente sa gitna pa rin ng matinding init. Ayon sa Presidential Communications Office, alinsunod ito sa utos ng Pangulong Bongbong Marcos. Ang Land Bank of the Philippines ang nagpapatakbo ng anti-bill shock lending program. Sa ilalim po niyan, maaaring makahiram ng pondo ang mga utility para hindi nila kailangang ipasa sa mga consumer ang tumataas na presyo ng kuryente ng isang bagsakan.
Naglaan po naman ng halos 9 na bilyong piso ang NLEX Corporation para po sa pagpapatayo ng direct access sa C5 Road at para po ma-extend ang bahagi po ng tollway nito. Higit na 2 bilyong piso ang gagamitin para po sa unang phase ng NLEX C5 Link para makakonekta ang Mindanao Avenue sa Quirino Avenue. Target nitong masimulan sa ikatlong quarter ng kasalukuyang taon. Inilaan ho naman ang natitirang 6.5 billion pesos para po sa road widening project sa pagitan po ng San Fernando, Pampanga at Subic Clark Tarlac Expressway. Layo nitong madagdagan ng isang lane sa parehong direksyon para nga mabawasan ang matinding traffic.
Sa
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.